Ayan, ito na mga pangarap. Ito na ang aming destination sa kuweba. Napakalinaw ng tubig mga kapangarap. As you can see, sobrang linaw. As in, tingnan niyo po, kitang-kita yung mga bato. Ay, grabe, sobrang linaw. Ay, grabe. Ay, grabe, sobrang linaw, oh.
Meron na tayong ano.
Kitang-kita mo yung nasa ilalim. Over na over. Ayun, Chairman, doon tayo dadaan sa ilalim na yon. Ayun, doon.
Ha?
Doon.
Puti-puti na yan talaga.
Tingnan mo, oh. Grabe, ang ganda dito.
May nangangawil, oh.
Ang ganda dito.
Ah, talaba yun?
Oo nga, talaba yun.
Ah, para sa bangka. Sabitan ng bangka.
Wow, ang ganda niyang mga
Ang ganda.
Sila sa kuwebang yan bababa.
Ano ang makikita sa kuweba?
Ako magsiswimming lang ako.
Ganda ng po dyan mag-picture picture.
Ah, wala huwag ang mga paniki diyan.
Wala.
Eh, bakit ala?
Sa gabi ho, marami.
Malalim ho siya, yung kuweba?
Yan po yung duduungan natin na yan, mababaw na.
Gusto ko may paniki.
Sa umaga-umaga po, yung tayo makakauna dito.
Oh, ayoko naman may paniki.
Init.
Mabaho.
Isa-isa ko kayong kukuha ha.
O kaya isa-isa raw tayong kuha na ni Madam.
Dito po.
Buti na lang, may kasama tayong
Ano kayo?
Ako na yan.
photographer.
Sige pa.
Sila.
Kuya, ito yung pagkain niyo.
Ito yung mga taga rito, ano ah. Mga taga rito yung mga yan.
Tayo din po.
Ang dami din. Ba't wala silang life vest?
Wala ang taga rito.
Ba't wala silang life vest?
Mamaya, tanungin natin.
Eh, tayo, halatang tourist, halata tayong turista dahil may life vest tayo eh.
Kaya mga pagkain una. Baba mo ang ticket.
Yan, yung... Ah, wala na. Hindi ko na makita.
Oy, bitawan mo ng ticket. Ako lang magkano.
Hindi na natin makita yung ano. Wala na po.
Babae ka.
Ayan.
One.
Uy, bitawan mo ng ticket.
May bato daw ho.
Pero may buto. May buto pala eh. May buto.
Sarap maligo din.
Pwede kang mag-swimming rin eh.
Oo naman.
Pwede.
Ako, hindi na papasok sa kuweba.
Ay, na, pagkalinaw ng tubig.
Lumasan.
Ay, pwede na rin inumin.
Pero baka mauntog lang ako.
Ay, sobrang linaw o mga kapangarap. Kakainggit, di ba?
Hindi po kayo tutungtong sa ganyan bato.
Oh, lamig ng tubig. Ang sarap. Ang lamig.
Huwag daw kayo tutungtong sa may lumot na bato at madulas.
Madulas.
Oh.
Pas, wag ka raw po tutungtong sa may lumot.
Ingat daw sa may lumot.
Oho, eto, tama-tama rin sa babagsakan sa may lumot.
Ops, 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 dandahan.
Kuya Hek!
Okay, tumayo kayo dyan. Isa-isa pipicturan ko kayo, ha? Sayang ang suka. Oo nga eh.
Dadalhin mo ba natin, Ere?
Naano ni... Ayan.
Oh.
Tayo, Sis G. Tatayo, pipicturan ko.
I-picturean mo ako, ibibideo naman kita.
Doon na.
<laughs> Aray ko.
Sir.
Uy, sayang tong suha. <laughs> Pipicturean mo ako, bibidyohan kita.
Hindi na. Picture mo na kita dyan. Sayang kasi yung ano eh. Hindi na natin nakuha yung ano.
Mamaya na nga lang.